Tingnan niyo po. At ako po, I, I highly respect the opinions of everyone. Yun po ang gusto kong sabihin sa inyo. In a, in a democracy like ours, yung free speech is always respected. Dapat po ganon. And freedom of expression. Pero, bakit po ang, ang mainstream media, kayo, D Z X L, ang Channel five, ang A B C five, ang A B S C B N, ang uh, Lingkod Kapamilya, ang G M A, ang lahat ng naandito ngayon ng media entities, bakit regulated ng COMELEC pag darating ang campaign period? Bakit kinakailangan isubmit nyo sa amin ang lahat ng mga kontrata na pinapasok ng mga networks ninyo at uh, yung mga kandidato at political parties? Meron pa tayo, may bayad. For, thir- for every thirty seconds, ganito ang rate. Subject pa, subject pa sa aming control. Pwedeng sabihin namin dapat fifty percent discount. At the same time, merong one hundred twenty minutes kapag ka T V at ninety minutes kapag ka radyo per station. Yun ang sabi ng court, uh, sabi ng batas natin. Ibig sabihin, highly, highly regulated ang mainstream media. Bakit pag social media, hindi, hindi namin nare-regulate? Parang may mali po tayo doon. Hindi po ba? Eh kung nare-regulate nga namin ang lahat ng franchises sa buong bansa, sabi ng saligang batas under Article nine C, bakit hindi namin kaya i-regulate ang social media sapagkat napakalawak sila? Napaka-unfair. Hindi ba ang purpose kung bakit may regulation is to ensure equal opportunity for all? Naniniwala po ako na kinakailangan i-regulate ang social media sapagkat meron po dyan, social media kasi twenty-four hours na andyan yung post mo. Hindi ba pwede mong tirahin yung isang kandidato o pwedeng i-promote mo ang isang kandidato? Pero walang regulation. Eh paano yung ginagastos doon? Eh hindi ba lahat ng gastos ngayon, kahit sa T V at sa radyo at sa dyaryo, kinakailangan i-report sa amin? Dahil kinakailangan mag-comply ka sa tatlong piso, limang piso at uh, sampung piso, as the case may be. Eh paano namin mamomonitor? Yung mga social media influencers na nababayaran ng pagkamahal-mahal. Paano yung mga nag, nag, uh, nag-a-avail ng mga, yung mga talagang social media influencers? So, aaminin po natin, Ma'am Cathy, wala tayong social media regulation law in the Philippines. Pero sana tingnan po nilang mabuti ang Republic Act nine zero zero six, yung Fair Elections Act. Ang nakalagay doon, the COMELEC has the power to regulate radio, television, newspapers, and other forms of media. May nakalagay po, other forms of media. Ay di hamak po naman na siguro, pag sinabi niyong social media, ay kasama yung other forms of media. Kahit na anong interpretasyon natin. And we decided to interpret that as to include social media. Bakit bawal ba natin i-regulate ang artificial intelligence? Hindi naman po namin sinasabing absolutely bawal ang artificial intelligence. Sapagkat doon sa isang ang uh, nilaunch ng G M A seven, yung uh, ng Kapuso Network na sinasabi nila yung fake news, ingatan, iwasan. Eh yun po yung purpose natin eh, mawala ang, ang fake news, mawala ang misinformation, mawala ang disinformation. Nasa power po namin yon, the power of regulation, sa power ng Commission on Elections. So, ang amin naman po, Ma'am Cathy, pati po deepfakes. Alam niyo naman ang deepfake. Itsura mo, mukha mo, boses mo, pagpatibuka ng bibig sa'yo. Eh kung si Cathy, Cathy Cruz, Bigla nag-endorse ng isang kandidato bukas ng eleksyon. Boto niyo si ganyan. Naniwala ang lahat ng kanyang mga supporters, tagapakinig, na talagang endorsement niya, yung pala hindi siya. Yung pala A I generated, yung pala deepfake. Naniwala na ang lahat. Paano mo pa magagawa ng... So, ang sa amin po, irehistro lang naman. Di naman namin sinasabing tate, tatanggal. Irehistro. Kapag ka hindi, ipapatake down namin sa mga platform yung mga post na yan. Lalo pat pangangampanya ang, ang usapan. So that, pag nirehistro, pantay-pantay, mahirap mayaman, nakaregister ang kanilang social media accounts. Yun po lang naman ang intention namin. Ngayon, kung sa palagay po ng iba, Ma'am Cathy, ay may violation ng uh, karapatang pantao na nakalagay sa saligang batas, yun po yung purpose natin. Kung walang magsisimula, Ma'am Cathy, paano natin masa-, ma-, ma-, paano natin matatry na pwede pala? If somebody would like to question our action, better. Welcome na welcome po. Para makita natin, malaman natin, COMELEC, mali ka, hintayin mo ang batas. O kaya COMELEC, hanggang dito ka lang. Para at least nalilimit natin. Kasi sa mga susunod na halalan, mangyayari at mangyayari lahat ito. Kaya po namin sinusubukan ng mga batas. The only way to prove whether the COMELEC is right or wrong is to go to the Supreme Court and let the Supreme Court decide whether our action is legal, valid, constitutional or not. Kahit na anong platform yan ay uh, kinakailangan po i-register sa amin ang social media accounts. Ito po, Ma'am Andrea, Sir Wilson, ay first time na ginawa ng COMELEC sa kasaysayan din natin.
Yes.
First time po ito.
Ang daming first ah.
Eh kasi nga po, napakahirap naman na meron po tayo naglipanan sa social media pagkatapos hindi namin ma-control.
Yes.
Eh paano yung mga troll farms? Paano yung mga fake news? Paano yung mga, yung mga misinformation at saka disinformation?
Overspending.
So kinakailangan po labanan namin yan kahit pasabihin nyo na bordering kami sa constitutionality or unconstitutionality.
Yes, yes.
At least the COMELEC is doing something. If we have that power to, to regulate, then we should use the power to regulate in order to ensure equal opportunity for all.